Carla Abellana asked what if she bumps into ex-husband Tom Rodriguez? Wala na akong mararamdaman. Hindi nagpatumpik-tumpik si Carla Abellana sa pagsagot sa mga kontrobersyal na tanong ng press. Sinagot niya maging ang personal questions, particular ang failed marriage niya with fellow Kapuso star Tom Rodriguez. Nitong Martes, September twenty-six, twenty twenty-three, pumirma ng kontrata si Carla sa All Access to Artist o Triple A Management matapos umalis sa poder ng longtime manager niyang si Popoy Caritativo. Ang Triple A rin ang namamahala sa career ni Marian Rivera at Maine Mendoza. Sa press con proper, binato ng personal question si Carla na diretso niyang sinagot. Is Carla ready to be friends with Tom? May mga usaping babalik na si Tom sa Pilipinas mula sa U S at magiging aktibo mula sa showbiz. Dahil pareho silang nasa bakuran ng G M A seven, handa na ba si Carla na makasalubong kung sakasakali ang kanyang ex-husband? Sagot ng actress, hindi naman po maiwasan po yon dahil yun nga po same industry po kami bilang artista, yun nga po G M A pa po, nagkataon po. Inevitable po yun of course, matagal ko na pong naisip yon, na prepare ko yung sarili ko. Parang wala na po, wala na akong maramdaman kung sakali man pong mangyari yon or kung mangyari man na po yon. Pag dumating na yung araw na yon, hindi na po, wala na po. At least, kumbaga kilala ko po ang sarili ko, parang ganun po. Confident na po ako na hindi naman po ako parang magpapanic or matatakot o malulungkot, parang ganun. Ako naman po ay napaka-professional na tao. So kung sakaling nasa studio po siya, kunwari ay may show po, kung nandun po siya, wala pong problema. Kumbaga trabaho lang po. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!